Katong eh, tinawagan ko eh.
Yan, tayo po ay mag-vlog. Ayan po ang sitwasyon ng sulok.
Ay pala, yung pala kas, kasama, kasama pala sa ano, sa, sa, sa Obando.
Napakataas po ng tubig. Kahapon po ay mataas, mas mataas po ngayon. Kasi yung tubig kahapon ay inabutan na naman ngayon. May pupuntahan po kami sa dulo, kaya kami pa ay nag-aantay ng bangka.
Ate Areng, oh.
Patay.
Saan po kayo pupunta? Hindi, pag uwi ko ho. Ang mataas eh, taas ng ibayo.
Ayan po ang papunta ng Balagtas. Ito naman po ang papunta ng dulong sulok. Kaya po sinabing sulok ay wala nang, ito po ay hangganan na.
Ito ba kanino? Sa inyo. Dito. Kanino ba rin?
Kila po G. Ah, sa kanila, sa kanila.
Nang gabi ka ako, iihaw ko to.
Kailangan two hundred mahigit isang kilo.
Lagyan ko itlog. Tapos nila, hindi ako nilaga.
Ano yung binili mo, Mars?
Dalaga.
Lahat ng sa amin chamot. Siguro ako eh.
Dalagang buko.
Pagka pumayag sila, nasa church,
Saan ka namili? Mataas ang tubig.
Diyan sa kay Lisa ba yun?
ang gawain na natin siguro gabi ng linggo, no?
Sa Lisa. Oo, pwede.
Ba't kailan daw po ba, libing?
Asa Sally?
Wala, hindi na siya.
Hindi pa alam.
Hindi pa alam ang libing.
Dalawang bahay namin, meron ako. Dapat may screen ka.
Yan, kawawa naman po yung mga taga-sulok dahil sila ay laging baha. Yan po sa kumaring aring ko.
Kagabi nag-iisa ako.
Pinasok na rin po yung bahay. Dalawang bahay nila yung pinasok. Ayan na, uulan na, pastora. Ayan po sitwasyon.
Tara, kumuha na kayo.
Ayan po sitwasyon ni Maring Aring.
Ayan, kamo.
Kasalukuyan pong pumapasok ang tubig.
Patulong muna kayo. Naku po yung rep, baka umabot yung rep. Ay, ito.
Sa amin kaya.
Naku po yung rep, ay magpatulong.
Ay, itong kotse, hindi niya
Ay, hindi na pwede, hindi na. Ano.
Dapat pala inamin niyo muna sa church.
Ay kami eh, ano eh. May isda na loob ng bahay namin na
Kumuha na kayo.
Kaya,
binhi. <laughs>
Nilabas na nga yung city, oh.
kaso oh, aabutin pa rin yung set niyo, oh.
Ano, may magdalawa ka ng upuan, saka nyo i-ano pa.
Ipatong sa upuan.
Ito, saan napunta? Dami isda. Kita.
Yan, dami pong ano, oh, binhi. Dala-dala ng baha. Napakaraming isda. Oh. Yan po, ang daming isda. Dito po yan sa sulok, sa kalsada po yan.
Yan lang. Yes,
Tayo, ang daming binhi, oh.
Ay, ingatan mo lang yung mga cellphone mo.
Nagbablog na po ako. Yan, nandito po kami sa sulok.
Ano? Re-rescue daw.
Ayan po ang sitwasyon ng sulok. Ayan.
Para makita ko mga kapatid ko. Naku po, kahit ang kapatid ko eh. Pag pagbeka, sanay lumangoy eh.
Namamangka.
Ah, manawagan ka. Manawagan ka sa mga kamag-anak mo. <laughs> Ayan po si Nana Mere.
Mga dabarkat, saklolo.
<laughs>
Yung mga ayuda nyo, padala nyo. Hindi kami makapamili.
Sa mga anak ko, mga sisters. I'm here.
Saan po? Ah, kay Chocho. Ay, salamat.
Naku po sila Paul. Ayan, bahay ni Paul, Paul.
O yun, yun po ang kila Kuya Paul.
Ay, may nakakain na kami ng lugaw sa Yumida.
Bahang-baha.
Paul!
Kuya, help me, Kuya Paul.
Paul! Paul!
Help me, help me. Oo nga. Tama nga, Kuya, no.
Hindi, mas maliit yun, lugaw.
Isang kilo nga naman bigas.
Oo, magkano lugaw? Siyete lang.
Swerte sa amin, dose.
Ayan po, sa kila...
Hi! Hi, ate! Ang ingay.
Po, si Pastora po eh, no?
<laughs> Sabi ko, gala.
Sabik sa bangka. <laughs> Saka sa tubig.
<laughs> Ako din, gusto ko magbangka eh. Bakit tumatagilid?
Ay, hindi, hindi mo tatatag dito. Talagang ganito lang.
Sabagay, pag tumawag naman ito, mababaw lang. <laughs>
Oo.
Oo. Ah!
Hey, hello po. Naman siya. Makasamahan ko sabihin, si Susan, <laughs> nagbangka ka pa. <laughs> Kasalukuyang malaki ang baha dito sa Panginay dahil sa pagmamahal sa aming Ate V, andito kami, papunta sa patay. <laughs>
Special mention. Ang kawawa naman sila. Ang lalim po ng baha dito sa sulok. Yan po, oh. Kalahati po ng kanilang bakod ay lubog. Naka, hindi, kila ano din. Kila Pastor.
Oo.
Ito nga, oh.